Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Naging tao ang Diyos sa pinakapaurong at pinakamaruming lugar sa lahat. At sa ganitong paraan lamang, nagagawa ng Diyos na malinaw na ipakita ang kabuuan ng kaniyang banal at matuwid na disposisyon. At paano ipinapakita ang kaniyang matuwid na disposisyon? Ipinapakita ito kapag hinahatulan niya ang mga kasalanan ng tao. Kapag hinahatulan niya si Satanas, kapag kinamumuhian niya ang kasalanan, at kapag kinasusuklaman niya ang mga kaaway na kumakalaban at naghihimagsik laban sa kanya. Ang mga salitang sinasambit ko ngayon ay upang hatulan ang mga kasalanan ng tao, upang hatulan ang hindi pagiging matuwid ng tao, upang isumpa ang pagsuway ng tao, ang kabuktutan at panlilinlang ng tao, ang mga salita at gawa ng tao, lahat ng hindi naaayon sa kalooban ng Diyos ay kailangang isailalim sa paghatol at tuligsain ang pagsuway ng tao bilang kasalanan. Umiikot ang kanyang mga salita sa mga prinsipyo ng paghatol. Ginagamit niya ang paghatol sa hindi pagiging matuwid ng tao, ang sumpa sa pagkasuwail ng tao, ang paglalantad sa mga pangit na mukha ng tao upang ipakita ang kanyang sariling matuwid na disposisyon. Ang kabanalan ay isang pagkakatawan ng kanyang matuwid na disposisyon. At sa katunayan, ang kabanalan ng Diyos ay talagang ang kanyang matuwid na disposisyon. Ang mga tiwali ninyong disposisyon, ang konteksto ng mga salita ngayon. Ginagamit ko ang mga ito upang mangusap at humatol, at upang isagawa ang gawain ng paglupig. Ito lamang ang tunay na gawain, at ito lamang ang lubos na nagpapaningning sa kabanalan ng Diyos. Kung walang bahid ng tiwaling disposisyon sa iyo, hindi ka hahatulan ng Diyos at hindi rin niya ipapakita sa iyo ang kaniyang matuwid na disposisyon.
Dahil mayroon kang tiwaling disposisyon, hindi ka basta paliligtasin ng Diyos. At sa pamamagitan nito, ipinapakita ang kaniyang kabanalan. Kung makikita ng Diyos na masyadong malubha ang karumihan at pagkasuwail ng tao, ngunit hindi siya nagsalita o hinatulan ka, ni hindi ka kinastigo dahil sa iyong hindi pagiging matuwid, patutunayan nito na hindi siya Diyos, dahil hindi siya galit sa kasalanan. Magiging kasing dumi lamang siya ng tao. Ngayon, dahil sa karumihan mo, kaya kita hinahatulan. At dahil sa katiwalian at pagkasuwail mo, kaya kita kinakastigo. Hindi ko ipinangangalandakan ang aking kapangyarihan sa inyo o sadya kayong inaapi. Ginagawa ko ang mga bagay na ito dahil kayo, na naisilang sa lupaing ito ng karumihan, ay labis-labis ng narumihan. Sadyang naiwala ninyo ang inyong integridad at pagkatao, at naging para kayong mga baboy na ipinanganak sa pinakamaruruming sulok ng daigdig. Kaya nga dahil dito, kaya kayo hinahatulan, at kaya ko pinapakawalan sa inyo ang aking puot. Dahil mismo sa paghatol na ito, kaya ninyo nagawang makita na ang Diyos ay ang matuwid na Diyos, at na ang Diyos ay ang banal na Diyos. Dahil mismo sa kanyang kabanalan at kanyang katwiran, kaya niya kayo hinahatulan at pinapakawalan niya ang kanyang puot sa inyo. Dahil naibubunyag niya ang kanyang matuwid na disposisyon kapag nakikita niya ang pagkasuwail ng tao, at dahil naibubunyag niya ang kanyang kabanalan kapag nakikita niya ang karumihan ng tao. Sapat na ito upang ipakita na siya ang Diyos mismo na banal at malinis, ngunit nabubuhay sa lupain ng karumihan.
Kung nagtatampisaw ang isang tao sa putika na kasama ng iba, at walang anumang banal tungkol sa kanya, at wala siyang matuwid na disposisyon, wala siyang karapatang hatulan ang kasamaan ng tao, ni hindi siya akmang magsagawa ng paghatol sa tao. Kung hahatulan ng isang tao ang iba, hindi ba parang sinasampal nila ang sarili nilang mukha? Paano magiging karapat-dapat ang mga taong pare-parehong marumi na hatulan yaong mga kagaya nila? Tanging ang banal na Diyos mismo ang nagagawang hatulan ang buong sangkatauhang marumi. Paano mahahatulan ng tao ang mga kasalanan ng tao? Paano makikita ng tao ang mga kasalanan ng tao? At paano magiging karapat-dapat ang tao na isumpa ang mga kasalanang ito? Kung hindi karapat-dapat ang Diyos na hatulan ang mga kasalanan ng tao, paano siya magiging matuwid na Diyos mismo? Kapag ibinubunyag ang mga tiwaling disposisyon ng mga tao, nangungusap ang Diyos upang hatulan ang mga tao, at saka lamang nakikita ng mga tao na siya ay banal. Habang hinahatulan at kinakastigo niya ang tao para sa kaniyang mga kasalanan, na inilalantad pala ang mga kasalanan ng tao, walang tao o bagay na makakatakas sa paghatol na ito. Siya ang humahatol sa lahat ng marumi, at sa gayon lamang masasabi na matuwid ang kaniyang disposisyon. Kung hindi, paano masasabi na mga hambingan kayo kapwa sa pangalan at sa katunayan?